So good day sa inyo mga kasabwat. For today's video, lalagyan natin ng maskara itong ating TMX 125 Alpha. Yung maskara na natin naka-stock na mahigit isang taon na. Kakabit na natin dito kasi binibenta ko, hindi naman nabibili. Ito yung mga kasabwat, oh, yan. Sasalpak na natin yan dyan kasi walang bumibili, mahal daw eh. So ayan, titisingin natin kung ano resulta, kung babagay ba talaga. So hindi yan plug and play mga kasabwat. Ayan, gagawa natin ng paraan yan para may lagay yan dyan. Pang 155 kasi yan. So ayusin ko lang tong bracket ng driving light para may ano natin hindi bumagay yung pinakang buntot. So iusog lang natin ng bahagya para maisalpak natin yung ano, kasi bumabangga yung pinakang buntot niyan eh. Ikabilaan yan mga kasabwat. Shoutout kay Mingming. <laughs> Gulo. So eto na nga mga kasabwat, nilagyan natin ng bracket dito yan. DIY na lang tayo para maisalpak natin yung pinakang ano ng kabilaan yan guys. Nakaipit yan pero nakasapasok sa tornilyo. So eto.
So ayan na guys. Ito na yung ginawa natin. So nilagyan lang natin ng bracket dito. Ayan.
Ayan. May bracket yan dyan. Nakaipit sa ano. Ayan. Ganyan lang. Sa kabila ganun din. Ayan o. Nakaipit lang siya. Ayan. Diba? Yung itsura niya.
So ayun mga kasabwat. Ganyan nga pala ang itsura niya pag naka ano, pag nakamaskara. <laughs> Di ba? Ayan yung itsura niya pag nakamaskara. Simple lang, pero di ba? Kinabit ko ng maskara, wala kasing bumibili guys eh. Kaya ang ginawa ko, kinabit ko na lang. Okay na tayo. SG, dadaan lang tayo ng ano, ng kasa para bumili ng langis. Diba? Pogi. <laughs> Pumugi-pogi ng konti. Hindi ko pa masyado nahihigpitan yan. Hihigpitan ko pa mamaya sa bahay kasi ano, baka malaglag yung ano. Wala kasi akong alin na L-type. Hindi kasya yung ano, kaya hindi ko masyadong nahigpitan. <laughs> Init. So ang bili ko dyan guys, ang bili ko dyan nung nasa 1,000 ano, 1,100, 1,200 kasama yung ano. Nagtutol ako.
1,200 kasama yung shipping. So hindi ko kasi siya maikabit gawa ng hindi ko ano kung bagay sa ano, sa ganito. Bagay kasi siya sa lowered tapos nakatapaludo type na dolphin, plastic. Kaya hindi ko kinakabit kasi hindi ko pa maano ng ganon. Ngayon, binalik ko sa stock. Dahil may fork boots naman siya. May fork boots naman. Kaya sinalpa ko. Okay naman. Mukha talaga siyang pan-tricycle. <laughs> Mukha talaga siyang pan-tricycle guys. Parang Supremo na ano, yung sinauna. <laughs> Pero di bale, okay lang yan. Kaysa naman naka-stock lang doon sa bahay, wala naman nabili kasi nga ang mahal daw. Wala namang ibenta ko ng mura yan. Kaya ang mahal ng bili ko dyan. Kaya kinabit ko na lang. <laughs> Mas bagay ito kapag naka-lowered yung motor guys. Tapos naka-dolphin type na ano, na tapalodo. Angas, parang Raider. Fit kasi siya sa mga 155, itong 155 kasi itong maskara na to. So sa ano, plug and play siya. Kasi ang mga 155, di ba meron na siyang bracket talaga. Hindi ka na mag-ano ng bracket. Ito naglagay pa ako, naggawa pa talaga ako ng bracket, nag-customize pa tayo. Kaya medyo natagalan din ako kanina kasi binutas ko pa yung ano, yung bracket. Nagbutas pa tayo niyan. So dadaan ako ng kasa ngayon, bibili ako ng oil para makapag-change oil na rin. Kasi ano guys, oh, 2,500 na. <laughs> Yung tinakbo na ito, hindi pa na-change oil. Wala, ma-change oil na yan. Hindi ko alam kung hanggang kailan yung maskara na yan. <laughs> Kaya ko lang yun dyan kahit hindi naka-lowered. So hindi ko kasi siya ma-lowered guys kasi yan na nga yung tukod ng ano natin is hindi na fit dun sa pinakang lock nito. Malambot na kasi yung ano natin, itong pinakang lock ng T-post. Kaya pagka binihigpitan to, bumabaw yung pinakang nasa dulo. Ang nangyayari, humihigpit, tinutuunan niya yung pinakang bearing. Ang ganit iliko. Kaya hindi ko muna siya nilo-lowered. Pero nakatabi lang yung lowering crown natin. Okay na rin yan para ano, iwas basag tayo ng oil seal. Kasi pagka nilo-lowered ko to, kailangan mong tigasan yung ano, kailangan mong tigasan yung shock. So magdadagdag ka na lang is, ang problema naman pag umuwi tayo ng Bicol, masyado matagtag, kawawa yung ano, kawawa yung fork oil natin.
Yung oil seal pala. Talagang babasagin niya. Hindi man yung oil seal ang basagin niya, at least yung ball bearing kakalugin talaga niya pag matigas yung shock natin. So kaya kailangan mas maganda yung ganyan stock. Kasi maganda yung laro ng shock na ito pag stock. Kakaunti lang yung langis niyan eh. Pag naka ano, standard 67 ano lang yan ml yung laman. Kaya ang lambot ng bounce niya, suwabe yung bounce. Dinalihan ko kasi yan ng ano eh, ng 75 yung mga nakaraan. So medyo may katigasan siya. So kahit medyo may katigasan siya, pag bumibigla sa ano, bumibigla sa malalim na lubak, pumapalo talaga yung sumapalo yung tapalodo. So ito kahit ganyan kataas siya, kahit ganyan kalambot yung shock niya, kahit bumaon yan sa ano, hindi tatama yung tapalodo natin. Biloy na yung tapalodo ko guys eh. <laughs> Biloy na. Gulping init. Dito yan sa Prestige Mandaue. <laughs> Hey, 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 tayo.
Oil niya. Pang TMX. Saka washer. May spark plug kayo? Hindi. Isang spark plug. Tama. Yun lang.
So ayun mga kasabot, nakabili na tayo ng oil, spark plug, tsaka washer. Dito lang yan oh. Sa Honda Prestige Mandaue. Mandaue Luyong. <laughs> Let's G. Makapag-diesel na tayo guys. <laughs> Mabili na tayo ng oil. So since day 1, yun lang naman ang ginagamit nating oil eh, yung oil ng Honda. Hindi pa naman tayo nagkakaproblema dun eh. Pambaragan, pang long ride. <laughs> Yun lang ang ginagamit natin. Dun sa na yung makina natin eh. Tsaka dun sa na yung riding habit natin. Yun nga lang, 2,500 na. <laughs> Inaabot ng katamaran mag-change oil. 2,500 na yung tinakbo. Kasi last reading natin dyan, 38,500. Tapos ngayon, nasa 40 na. So, kulang-kulang 2,000 na. <laughs> My goodness. Hindi naman pala 2,500. Kulang-kulang. Oh, hindi. My God pala. 38,500 eh. Recorded ko kasi yan guys.
Nire-record ko yung ano, yung last ano natin, last change oil para kahit pa paano tandaan natin kung kailan tayo mag-change oil. Diba? Maganda. Hindi tayo nalilito. So baka mamaya change oil ko rin to or bukas na lang. Pag sinipag ako mamaya, di mamaya. Pag tinamad, di bukas na lang. <laughs> So ayan mga kasabwat, kita-kits ulit tayo sa next video. Ride safe. Peace out.
Mga kasabwat, nandito na yung binili natin sa kasa na oil, tsaka yung spark plug, tapos yung washer. So magpapalit na rin ako ng spark plug kasi medyo matagal-tagal na rin na hindi ako nakapagpalit ng spark plug. Tapos washer, bumili na rin ako. Then ito yung ginagamit ko na oil. Is yung Pro Honda, yan, oh. Yung bagong version nila. Ayan, yung gagamitin natin sa change oil. Tapos spark plug. Ito yung ginagamit ko na spark plug. Honda rin yan guys. Ayan, ayan o. Then, bagong bago. Ang tatak niya ay NJKR. Ayan. So, yan lang ginagamit ko pag nag ano ng spark plug. So, siyempre pag nagpalit tayo ng oil, may kasama yung washer. Ayan. Yan. Made in, nakalagay made in Thailand. Made in Thailand na siya. Tapos ito naman, genuine parts. Ayan, nakalagay din dyan, made in Thailand code. Ayan. Yan lang ginagamit natin. So palitan ko na yon para all goods na ulit. Sabi ko lang kanina na umabot na ng 2,000 plus mahigit yung tinakbo ng motor. Kaya kailangan na natin palitan. So first time ko nagawa to. <laughs> Medyo inabot tayo ng tamad mag-change oil. Kaya ayun. So ayun, bukas palitan ko na yan bukas para ano natin. Ibalik na natin yung ano, ganda ulit ng takbo. Baka bumigay yung makina. <laughs> Okay, I say peace out.